Ano, shout out sa mga tao ngayon kung ano-ano mga kalokohan ang ginagawa, no? Yung ngayon na naman, yung nauso naman yung ano, yung naglalagay ng bibi sa ulo. Ano bang kaanuhan yan? Kalokohan yan? Anong mapapala natin yan sa paglalagay ng bibi? Mga pakanalan yan ng mga ano, mga nagbebenta para sumikat yung kanilang benta. Tapos mamaya ipipicture pa nila ito sa ano, sa K M G S. Ano ba K M G S? Ano bang wala na ba kayong ano, ibang ma ma-content or ma-picture sa ano nyo, sa palabas nyo? Bakit pati bibi sa ulo ng mga tao pinagkakaabalahan nyo at ipapalabas nyo naman sa inyong programa na yan? Ah, ano, sabihin nyo nga kung anong ka, ka, kahalagahan niyang bibi na yan, makakatulong ba yan sa tao? Ha? Kayo talaga, oh. Saan ba yung ano ko? Sige na nga.